Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para laging updated sa lahat ng mga pinupuntahan sa Sawsawan at ina-upload namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, syempre ano gagawin natin, Videographer?
Magre-react!
Epal! At maraming salamat talaga dun sa nag-comment na epal ka.
Epal.
Epal ka din! <laughs>
Epal ka din. Nag-comment ka eh.
Epal tayo lahat. So ito, yes!
Back to you.
So ito mga kabatang helmet, yung ipapalabas ko munang video, nare-reakan natin, ito yung Senate hearing way back 2018 pa. Talagang hinanap namin yan ni Videographer kasi duktong-duktong siya eh, di ba, Videographer? Sa in-upload natin kagabi, i-upload ko siya ulit dahil nga ang dami nagsasabi na nag-overlap yung audio. I-upload ko siya ulit kasi karuktong pa rin niya itong video doon sa Senate hearing.
So, pasensya po sa ano,
Pasensya na po sa technical issue.
difficult.
<laughs> Difficulties. So ito mga kabata helmet, panoorin muna natin.
Just to put this on record, I'm a bit bothered by the tone and the direction of this talk right now. Just to make it very clear that misinformation, lies, and all these misleadings do not come exclusively from the Duterte camp. Okay. Neither do they come from just officials that are identified with the government. In fact, the vice president is one of the primary purveyors of fake news. Okay, and that the president is maybe an even bigger victim than she is.
Really, please enlighten us. But for the record, ma'am, I would like to also stress that as I've given the forum also to PCO to explain your side, I've also called out certain groups like Dayao is opposed to you, and I feel that it is also quite unfair for you to be here and for him not to be accountable and be present.
Yes. Yes. Yes, all right.
We have Ms. Over here, who's actually <laughs> the reason why, one of the reasons why we have this hearing now. So it's not targeting that. And in fact, I strive to be fair. So,
Because we've talked up, Madam Chair, we've talked about ASEC Mocha for maybe like a third of the time or something like that.
Madam Chair, Madam Chair, is that the official position of the PCOO? That they're accusing the Office of the Vice President of spreading fake news, is of peddling misinformation?
That?
Is that the official stand of the PCOO? Or is it just the personal stand of Ms.
okay.
Badoy?
Okay, before we go into that, the reason why we mention her in particular is because of this controversy of one of the things that we need to be able to resolve to come up with legislation or not about being in government and maintaining your own Blog or website. That's the reason. She's more prominent. As they say, the more you are in the public eye, the more responsibility you have. So it's not actually, what do you call this, zeroing in. In fact, we acknowledge and we thank the secretary for showing up during our last hearing. So
Ang haba pa nito mga kabatang helmet, pero ang pinaka punto talaga dito, no, Videographer?
Hmm.
Mula noon pala talaga, ang inaakusahan na si VP Leni, no?
Mm.
Regarding sa peddler daw ng fake news. Nakakaloka, no? Vice President. Tapos akusahan mo ng ganon. 2018 to, ha, mga kabata helmet.
Mm.
2018 to. So, tuloy natin.
it's quite an accusation. You say that the president, the vice president, is the biggest purveyor of fake news.
Maybe one of the.
Okay, tell me, please qualify your answer.
For instance, she just said recently that she paints a gloomy picture of the country at a time in our history when all the important numbers for our country are looking up. Fantastic numbers, in fact. And she says it's doom and gloom and nababalutan sa dilim or something. But an unprecedented number of Filipinos, 98%, are very hopeful. For the first time, it's unprecedented. And this is an international audience that she peddles and spreads these lies about.
Okay, well, that's her opinion, and I guess the numbers will speak for
And
Opinion niya.
itself,
yes.
Opinion niya!
as you said. But I'd like to hear the voice of the mainstream here. Yeah, Mr. Alampay, and then later on, Ms. Ressa.
Di ba, mga kabata helmet? Opinion niya. Di ba? Nung nagsalita, di ba?
Hmm, oo.
Videographer? Pero, tsaka mga kabata helmet, kung talagang siniraan, di ba, videographer, ni VP Leni sa international community ang Pilipinas, eh bakit i-invite pa siya ng ano, ng ibang bansa?
Kasi asan yung katibayan? Mm. Kaya nga.
In-invite siya ng US, in-invite siya sa Canada, sa UK, di ba? Sa Europe.
Yun ang nakakalungkot mas bilib pa sila.
Ha? Mas bilib pa yung banyaga sa kapwa nating Pilipino kaysa yung kapwa kababayan natin. Di ba?
Oo, dina-down siya.
Yan ang crab mentality eh, ng mga Pilipino, mga kabata helmet.
Pero bakit nga ba?
Kasi sasabi siya ng totoo. Kasi parang katotohanan lang yung sinasabi talaga ni VP Leni.
Bakit nga ba?
Ano yung pinagtatakpan nila? Eto pa! May hunger strike daw mga kabata helmet. Tayo na! Sa hunger strike! May hunger strike daw mga kabata helmet.
6 p.m. to 12 midnight. Hunger strike ba yun?
Schedule?
Alam ko, may schedule fasting. Magpapa-blood chem ba sila?
Intermittent.
Oh, intermittent fasting or fasting dahil magpapakuha ka ng dugo. Magpapa-blood chem ka. Pero, hunger strike na may oras, may schedule. Parang ngayon lang ata nakarinig ng videographer ah.
O, eh, sila yun.
So, ibig sabihin kapag intermittent fasting ako, nag-hunger strike ako?
Medyo.
Ha? Baka sa utak lang nila yun. <laughs> Ang daming, <laughs> huwag nyo kami idamay.
Sa solid damay.
Ang daming nagugutom ngayon mga bata helmet. At kung kayo ay may makakain, may kakainin kayo, aba, super blessed kayo. Diba?
Mm.
Magpasalamat na lang kayo kay Lord dahil meron kayong pambili, may nakakain pa kayo. Eh what if doon sa hindi naman, wala lang kapasidad na kumain 3 beses sa isang araw, di ba, Bishop Cooper?
Kaya nga marami na namang itatapon na kamatis galing ng ano, ng Mountain Province.
Kaya nga. Diyos ko, ba't ba nabulok yung mga kamatis?
Hindi siya mabenta kasi ang dami, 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 dami.
Ang dami. Dapat talaga makaakyat ulit tayo ng Baguio.
Oo, makapagmetsado nga.
Makapagmechado, mabili natin yung itatapon nila, tapos ipamigay natin dito sa Maynila.
Oo.
Diyos ko mga bata, helmet, sino sasama sa akin, umakyat. <laughs> Tapos, hakutin natin yung, bilhin natin yung mga sako-sakong kamatis, tapos pagbigay natin dito sa ano.
May FB page ba yun? <chuckles>
Kaya nga, di ba, lalo na yung mga gulay na tinatapon. So, ito mga kabata helmet, ang i-upload ko naman sa inyo, yung mismong video ni VP Leni, yung kagabi na nag-overlap nga yung audio.
Oo.
Ng hapon. Mahigit 2 linggo pa lang mula nang tinanggap ko ang hamon na pamunuan ang kampanya laban sa iligal na droga. Mahigit 2 linggo pa lang mula nang aking isinantabi ang napakaraming babala para pasanin ko ang trabahong kahit halos imposible ay kailangan kong subukan para sa ating mga kababayan. Hindi ako nagsayang ng oras. Nakipagpulong agad ako sa ICAD at iba't ibang mga ahensya. Kinonsulta natin ang iba't ibang mga sektor, pumunta tayo sa mga komunidad, nakipagpulong tayo sa mga LGU, binisita natin ang mga rehab centers. Pero nagsimula agad ang mga atake. Walang tigil ang pagbabatikos. Mahina raw ako sa krimen, wag daw ako makialam sa pulis, hindi raw ako mapagkakatiwalaan, pinagtulong-tulungan at pinagkaisahan ako para hindi magtagumpay. Kung pareho naman ang ating layunin, bakit hindi na lang tayo magtulungan? Hindi ba talaga sila seryoso sa laban? O may interes ba tayong nabangga? Nung tinanggap ko ang trabahong ito, ang una kong tinanong sa kanila ay, handa na ba kayo sa akin? Ngayon, ang tanong ko, ano bang kinatatakutan ninyo? Ano ba ang kinatatakutan ninyong malaman ko? Ano ba ang kinatatakutan ninyong malaman ng taong bayan?
Mr. President, hindi ko hiningi ang posisyong ito. Pero sineryoso ko ang trabahong ipinasa ninyo. Ang hiling ng taong bayan, isang gobyernong tunay na kampyon laban sa iligal na droga. Alalahanin natin na ang droga at mga drug lord ang kalaban, hindi ako at lalong hindi ang taong bayan. Mga minamahal kong mga kababayan, bilang inyong pangalawang pangulo, ang pinakamatimbang kong pananagutan ay sa inyo. Sa mga susunod na araw, magbibigay ako ng ulat sa bayan. Sasabihin ko ang aking natuklasan at ang aking mga rekomendasyon. Makakaasa kayo, kahit tinanggalan ako ng posisyon, hinding-hindi nila kayang tanggalin ang aking determinasyon. Determinasyong itigil ang patayan, panagutin ang kailangan managot, at ipanalo ang kampanya laban sa iligal na droga. Kung sa tingin nila matatapos ito dito, hindi nila ako kilala. Nagsisimula pa lamang ako. Maraming salamat.
Napanood nyo na yung video ni VP Leni, tsaka yung hearing ng Senate, diba, noong 2018. Ano masasabi nyo dyan, mga kabatang helmet? Kasi talaga mapapaisip kayo, babalikan nyo talaga yung nakaraan. Pagtatagni-tagniin nyo, i-connect nyo, parang connecting the dots. Di ba, Videographer?
Hmm.
Na talagang, bakit inalis kaagad si VP Leni doon sa inatas sa kanyang posisyon? Ginawa niya naman yung trabaho niya eh. Diba?
Nanghingi lang siya ng listahan. Tapos inalis na siya kaagad.
Eh, kaya nga, anong meron doon sa listahan na yon? Ano ba yung natuklasan, di ba?
Parang ano 'no, gawaing confi funds lang.
Di ba? Parang confidential funds lang din, di ba, mga kabatang helmet?
Oo.
Diba? Ano, oh.
Same ano.
Ano ba yung bagong term? Hindi daw termination eh. Di ba yung ginawa nila kay Prof. Doc Cielo Magno? Nga rito na expiration of the tenure. Oh.
Daming lumalabas na terms ngayon ano?
Oo, hindi pala termination, expiration na ang ginagamit.
Oo, or resignation.
Pero, di ba, naalis, natanggal.
Naalis, natanggal.
Parang din yung ginawa kay Senator Leila de Lima. Pinakulong.
Oo.
Si VP Leni, inalis, tinanggal. Kasi ginawa niya yung kanyang trabaho ng tama.
Inalis. Tinawag siyang bobo.
Oo, lugaw, di ba?
Sa lahat naman ng bobo, yun ang pasado sa UP.
Pero at sa lahat naman ng bobo, yun naman talaga yung kinukuha pa sa mga speaking engagement.
Oo.
Nakakaloka naman kayo. Eh, ano ba tawag sa mga hindi, ano, kinukuhang speaker? Sa mga walang diploma, anong tawag?
Yung mga tumawag ng bobo, matalino sila.
Ha? Abang matalino. Matalino. Matalino kayo. Kayo na.
Yung tumawag ng ano, na buti pa yung pandesal may laman.
Oo. Kayo na. Bobits! <laughs> Asa na siya? O, di ba? <laughs> Asa na siya? So, ayan ka, mga bata helmet.
Andun.
<laughs> I-comment down below nyo yan. Nakakaloka talaga kayo.
Ay, kilala niyo yun?
Ay, sige nga. I-comment down below nyo kung sino yung sinasabi namin about sa pandesal. Buti pa ang pandesal may laman kaysa yung iba dyan.
Comment nyo nga, alam ko kilala nyo yon.
Tapos sabi niya, buwahaha.
O, diba? Sana nabilao ko lang siya ng pandesal eh. <laughs> So, ayun mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, hindi kami mapapagod na mag-react at maging epal. Diba? Lalo na ngayon, napapanahon ng mga issue na dati ng issue, ngayon bumabalik. Talagang history repeats itself, diba?
Tsaka,
History repeats itself kasi binalik nyo yung nakaupo ngayon. History yun, diba, Videographer?
oh, tsaka dapat natuto na tayo eh.
Kaya lang, andyan na.
Pero bakit ang daling makalimot? Sabi nga, ang Pilipino madaling makalimot.
Pero yun nga, Videographer, andyan na yan. Anong magagawa natin ngayon? Sikapin natin na buhayin yung mga pamilya natin. Sikapin natin na huwag tayong dumepende or umasa. Kasi in the long run, tayo lang. In the end, tayo lang din.
Sabi nga nung rider na ano, 'di ba, na na-interview mo, na binoto yung kabilang kubol.
At maging mabuti tayo. Uy, sino yan? <laughs>
<laughs> Wala ma'am, magtatrabaho na lang ng ano.
Ah, oo nga pala. Ayan, ako eh! Nakakaloka at nakakalungkot lang ng mga bata helmet kasi yung mga nangyari dati, ipinakita na sa atin, pero yung iba sa atin kasi nagbulag-bulagan pa rin. So, ayan na. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Hindi ako mag-hunger strike. Ang sarap ng ulam ngayon.
May ulam tayo!
May ulam kami!
Tuyo!
Uy, masarap yun ah. Tsaka danggit!
Oo.